Ayan po mga ka-M C, yung aking ano, sili na labuyo. Halo kasi to, siling labuyo saka ano, siling pangsigang. Yan, may ano na, may bunga na oh. Yan. Nilalagyan ko nitong ano, kahoy kasi ang lakas ng hangin dito, mga ka-M C. Ito. Para baka mabali. Ayan oh. Pinaglalagyan ko. Yan, dami ng mga bulaklak oh. Ayan oh. Mga bulaklak na. Kaso inaano pa rin ng uod eh oh. Hindi kasi sabay-sabay kaya maliliit yung iba oh. Maliliit pa yung iba. Mamaya bago ako uwi, didiligan ko na naman to mga ka-M C. Init kaya tuyo ng lupa oh. Dami to hanggang doon, sili. Dulo. Ito yung aking talong. Hmm. Hanggang yung lupa. Tuyo. Tuyo ang lupa. Yan, talong. Sili. Ayan. Sili to, sili. Hanggang dito, sili to mga ka-M C. Hindi kasi pantay-pantay. Maliliit yung iba. Ito yung talong. Talong, tapos sa gitna, sili. Tapos dito sa kabilang gilid, kamatis. Ayan ang kamatis, ang dami. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Dito ko dati yung ano, nakatanim yung labanos. Ito pinalit ko. Pinagsingit-singit ko dito yung ano, yung sili. Kasi marami pa doon, hindi na ilipat, sayang naman. Kaya pinagsingit ko dito. Lakas ng hangin. Ayan, nakaabang na. Itatali ko yung kamatis pag eh, medyo magtaas-taas na. Ayan, nakaabang na kawayan. Yan, talong, kamatis, sili.
Yan, hanggang dito yan mga K M C. Yan, ilang puno din to. Ito dito sa dulo. Sili pa rin to. Ito okra. Pwede na. May labanos pa dito natira oh. Ano, lakas ng hangin mga K M C oh. Yan. Tuyo ang lupa. Diligan ko to bago umuwi. Ito pa, saka ito pa yung aking mga kamatis oh. Oh. Oh, hanggang doon kamatis. Yan. Yan, namumulaklak na. Ilang puno din to, madami din to. Oh. Yan, may mga bulaklak na. Yan, ito, tinayuan ko ng ano, mga kakawayan, saka ano, tinali. Ito. May bunga na oh. Maliliit pa lang. Kabubunga lang. You know, kabubunga lang, iba na namumulaklak na. Kaso ang lupa, tuyo. Yan oh, marami pang mga sili ililipat. Yan, ang dami, ilang puno din yan oh. Tatlong hilera, dikit-dikit din. Ayan. Ito, ay nalalagas yung ano, nalalagas yung bunga. Hmm. Sayang. Ito, may mga ilang puno pa dito hindi nailipat oh. Na kamatis saka sili. Wala na masingitan. Ayan, may dalawang puno pa na talong. May okra pang ano dito, sumingit. Pinabayaan ko na lang, inaubos ng uod. Makapag-spray na naman ng ano, pang insecticide.
O papaya. Dito, nagtanim din ako ng sili. Yan o. Ilang puno rin na itanim ko. Siningit-singit ko lang. Wala nang matanim, ano eh, mataniman eh. Hindi pa napagdamo. Yan. Hanggang doon sa gilid ng dating sitaw ko, nagtanim din ako dyan sili. Hirap magtanim nga, tag-init. Hirap magdilig, mga ka-M C. Ayan po mga ka-M C, tapos na ako magdilig. Tapos ko lang magdilig, ako'y pauwi na mga ka-M C. Ayan, nadiligan na rin yan hanggang doon. Ayun ako, ito uwi na. Ayun mga ka-M C, at hanggang dito na lang muli po ang aking munting vlog at aking video. At maraming maraming salamat muli sa walang sawang pagpapanood ninyo, sa suporta ninyo sa akin. At maraming maraming salamat po. Bye bye and God bless us. Babu.